Bilang pakikiisa ng People's Television Network sa pagkilala sa mga ambag at pagtataguyod sa karapatan ng mga kababaihan, inilunsad ang Fairy GAD Bazaar sa tanggapan ng P T V, kung saan tampok ang iba't ibang abot-kayang produktong ibinebenta ng mga babaeng empleyado. Ang detalye sa report ni Bien Manalo. Rise and Shine, Bien.
Kasama ang ilang natatanging kababaihan ng People's Television Network, pinangunahan ni P T V General Manager Analisa Puod ang ribbon cutting ng pag-arangkada ng ikalimang taon ng Fairy GAD Natin 'To sa pagdiriwang ng National Women's Month. May temang We Make Change for Women ang selebrasyon ngayong taon.
To take action and create positive change for women everywhere. Let us utilize the natural qualities of women, such as nurturing, caring, and uh, highly good organization skills. Together, we can develop uh, innovative ideas to elevate our work and bring us P T V to the next level.
Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Puod ang kahalagahan ng paghahatid ng dekalidad na serbisyo tungo sa isang maunlad na bukas.
I value excellence. Anything you could think uh, that would promote excellence po dito sa P T V, yan po ay welcome sa akin. So I encourage you to start developing those acts that would instill that sa network po.
Tampok sa Fairy GAD Natin 'To ang iba't ibang abot-kayang produkto gaya ng dishwashing liquid, sabon, mga pagkain, mga damit at iba pa na hatid ng women entrepreneur ng P T V.
Ito po yung ating panglima na Fairy GAD Natin ito. Ito po ay ah, usually taunang ginaganap na nahinto lang during the pandemic. In celebration po of the Women's Entrepreneur in line with the celebration of National Women's Month na ginaganap tuwing Marso. Sinusuportahan natin ang ah, mga Pilipinang kababaihan na magkaroon po ng ah, purpose at saka kung paano po nila ah, palalaguin ang kanilang buhay.
Tatagal ang bazaar hanggang Biyernes na inaasahang mae-extend pa.
Inaanyayahan po namin ang lahat na makisali, makigulo, bumili. Dahil sa mga paninda natin dito, nasa samot-sari, meron pong local, merong imported, merong pagkain and all. So, sana po masamahan niyo po kami sa celebration ng Women's Month.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.